Magandang gabi po sa bawat isa sa atin, mga kapatid sa pananampalataya sa ating Panginoong Jesus. Welcome, welcome po sa ating Holy Week Reflections twenty twenty-five. Nagpupuri tayo sa ating Panginoon sa pribileyo na naipagkaloob sa atin upang maisagawa ito. At bagamat ang holiday na ito ay itinuturing na busy days dahil maikli lamang po ang bakasyon na nailaan para dito, subalit nagpapasalamat tayo dahil ito rin ay isang pagkakataon upang ating pagbulay-bulayan ang salita ng Diyos. At bagamat taon-taon na ito ay ipinagdiriwang, mahalaga na sa bawat taon na ito ay ating inaalala, ay lalo nating naiintindihan ang kahalagahan ng pagbubulay-bulay sa ginawa ng Panginoong Hesus at kung paano na sa ating buhay naman ay patuloy tayong makalalakad sa halimbawang ito na ipinakita sa atin. Binabati po natin ng magandang gabi ang lahat ng mga nanonood sa ating Facebook Live at maging sa ating YouTube channel. Purihin po ang Diyos sa buhay ninyo at samahan ninyo kami sa oras na ito na ating pagbubulay-bulayan ang salita ng ating Panginoon. Binabati rin natin ng maligayang kaarawan ang lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito, April fourteen, Holy Monday, at maging ang mga nagdiriwang ng anibersaryo ng kasal o anumang mahahalagang okasyon sa inyo, ay bumabati po ang The Blind Unity ng maligayang pagdiriwang at ang aming panalangin, patuloy kayong ingatan ng Diyos at pagpalain sa lahat ng inyong mga gawain, plano at mithiin sa buhay. Samahan niyo po ako na basahin ang banal na kasulatan at ito po ay matatagpuan sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Filipos, Kabanata dalawa, talata lima hanggang labing isa. Philippians chapter two verses five to eleven. Ganito po ang sinasabi, Magpakumbaba kayong tulad ni Kristo Jesus. Kahit siya ay Diyos, hindi siya nagpumilit na manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip ay isinuko niya ang kanyang sarili at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng isang karaniwang tao. At nang siya'y naging tao, siya'y nagpakumbaba at naging masunurin hanggang kamatayan. Oo, hanggang kamatayan sa krus. Kaya naman siya'y itinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Kaya't sa pangalan ni Jesus ay sasamba ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa. At ang lahat ay magpapahayag na si Hesukristo ang Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Pagpapala po ng Panginoon ang sumaatin sa pagkabasa ng banal na kasulatan. Manalangin po tayo.
Dakila at makapangyarihang Diyos, muli nagpupuri kami sa pagkakataong ipinagkaloob mo sa amin upang pagbulay-bulayan ang iyong mga salita. Salamat po sa buhay ng bawat isang naririto na dumadalo sa pamamagitan ng aming YouTube channel at ng aming Facebook Live. Sa aming pagpagbubulay-bulay na ito, patuloy na mangusap ka po sa bawat isa sa amin at ang iyong mga salita magsilbing kalakasan at pag-asa at paalala sa buhay namin. Pagpalain mo rin po ang iyong lingkod na iyong gagamitin at nawa ang mensaheng ito na maihahayag sa aming kalagitnaan ay magsilbing buhay para sa amin upang makalakad kami ng ayon sa kalooban mo. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Living His Status. Living His Status. Marami sa ating panahon ngayon nahihirapan na iwanan kung ano ang kanilang kinalalagyan para maglingkod sa iba o magbigay ng tulong sa iba. Kadalasan sa ating panahon ngayon, kapag ikaw ay isang mataas na leader, isang kilalang tao, isang tao na may maayos na estado sa buhay na ito, kadalasan marami ang ayaw na bumaba mula sa kalagayang ito upang ang iba ay matulungan nila. Dahil ang katwiran, ako ang nasa taas. Mas marami akong nalalaman sa kanila. Mas marami akong karanasan. Kung kaya dapat ay sila ang sumunod, sila ang maglingkod, at ang aking gagawin lamang ay mag-utos at maging maupo na lang sa habang panahon. Subalit, ang buhay ng isang mananampalataya ay isang malaking paanyaya at hamon sa atin. Dahil tinawag tayo hindi upang itaas ang ating sarili, kung hindi ibaba ito para sa kapakanan ng ating kapwa. Gaya ng sinabi ko nga po kanina, mahirap na iwanan kung ano ang iyong estado sa ngayon. Dahil totoo, pinaghirapan mo, pinagsikapan mo, tapos ibababa mo lang para sa iba. Mahirap ito para sa bawat isa sa atin. Subalit, may isang panawagan na dapat nating tugunin. Sa mga talata na ating binasa, makikita natin kung paano tinugon ng Panginoon ang plano ng Ama. Kung ating matatandaan, bawat isa sa atin ay tinuturing na makasalanan bago tayo tumanggap sa ating Panginoon, bago natin siya kinilala sa ating buhay, talagang makasalanan tayo.
Ngunit dahil sa pag-ibig ng Ama sa atin, minarapat niya na ang kanyang kaisa-isang anak ay isugo sa sanlibutan upang tayo ay matubos. Kaya nga sa mga naunang talata sa Kabanata dalawa ng ating binasa, nagbigay paalala si Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos na kung ang kanilang buhay ay nakaugnay sa Panginoon at sila ay nagagalak sa buhay nilang ito, mahalagang magkaroon sila ng isang kaisipan na tulad ng sa Panginoon. Magkaroon sila ng pagkakasundo, pagkakaunawaan sa bawat isa, at itong mga sumunod na talata na ating binasa ay yung pagpapakumbaba. Dito, isinalaysay ng, ng, ni Apostol Pablo kung paano ang Panginoon na bagamat Diyos ay nagpakumbaba upang tayo lang ay maibalik sa Ama. Ano po ang isang bagay na muling ipinaalala, ipinaalala ng mga talatang ito sa atin ngayon? Una, live your status and serve others. Gaya ng binabanggit ko kanina, napakahirap na iwanan kung ano ang iyong estado. Lalo na at ito ang pagkilala sa iyo. Hindi madali na ito ay bitawan kasi diyan ka na kinikilala, yan na ang kumbaga ay trademark mo. Subalit, makikita natin ang ginawa ng ating Panginoon. Sa mga talatang lima hanggang anim, ang sinasabi niya doon, magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Dahil siya, kahit na siya ay Diyos, hindi niya ipinagpilitan na manatiling kapantay ng Diyos. Maari na sabihin niya, ay ako na ang Diyos. Bakit pa ako bababa para sa inyo? Wala naman akong kasalanan, kayo naman ang nagkasala, kaya pananagutan niyo na yan. Bahala kayo kung magsisi kayo o hindi. Subalit malinaw na sinabi niya, hindi niya ipinagpilitan na manatiling kapantay ng Diyos. Bumaba ang Panginoong Hesus sa kalagayan ng pagiging Diyos at ang inisip niya tayo para maibalik tayo sa Ama.
Sa ating buhay, ano ba ang di pa natin kayang iwanan sa ngayon? May mga bagay ba na nagiging dahilan kung bakit hindi tayo makapaglingkod sa Panginoon? Hindi natin maibigay ang ating oras para sa Kanya o sa ating kapwa. Ang paglilingkod ay hindi lamang tumutukoy sa paglilingkod sa simbahan. Kasi madalas, kapag sinasabing paglilingkod, ang iniisip lamang natin ay sa simbahan. Pero ang paglilingkod ay maaring sa simbahan, sa labas ng simbahan. Dalawang bahagi yan. Pero marami ang hindi makapaglaan ng kanilang oras, ng kanilang talento, ng lahat ng kaloob na nasa kanila para lang maglingkod sa Panginoon at sa kanilang kapwa. Tandaan natin na kung bakit tayo nandito sa ating kinalalagyan ngayon, ang dahilan nito ay tayo ay maglingkod, hindi tayo ang pinaglilingkuran. Madalas sa ating panahon ngayon, hindi lang sa politika natin nakikita ang bagay na ito, kung hindi kahit saan. Sa pamilya, kung minsan, dahil mas marami ang nakatatanda, mas marami ang may karanasan, ang isang laging kinakatwiran, eh di, kayo ang gumawa. Kayo ang maglingkod kasi kayo mga mas bata pa. Kayo ang sumunod kasi kayo ang mas bata pa. Pero ang sinasabi sa atin, kung tayo ay nakakilala sa Panginoon, ang paglilingkod, walang bata, walang matanda. Maglingkod kayo parehas. Sumunod kayo parehas. Kasi diyan tayo tinawag. Ang Panginoong Hesus, iniwan ang kanyang estado, ang kanyang pagiging Diyos, para tayo ay maibalik sa Ama. Na isa ring hamon sa ating lahat ngayon, na ipaglingkod ang ating buhay para sa Panginoon. Ikalawa na ating makikita, leaving his status to die for others. Kanina, to serve for others. Ngayon, to die for others. Sa verses seven to eight ng ating binasa ay sinasabi niya roon, sa halip, kusa niyang hinubad ang karapatang ito at namuhay na isang alipin na ipinanganak bilang isang karaniwang tao at nang naging tao ay nagpakumbaba at naging masunurin hanggang kamatayan. Oo, hanggang kamatayan sa krus.
Hindi madali ang ginawa ng Panginoon. Siya ay bumaba sa kanyang pagiging Diyos, na ipanganak bilang isang karaniwang tao, at hanggang kamatayan niya, iisa ang kanyang sinunod. Ang kalooban ng Ama na tayo ay tubusin. Kaya nga sabi niya, oo, hanggang kamatayan sa krus. Sinunod ito ng Panginoon dahil sa kanyang pagmamahal. Hindi niya ipinagkait ang lahat ng to. Bagamat ang sabi niya nung siya ay nananalangin sa halamanan ng Gethsemane, kung maaari, ialis mo sa akin ang kopang ito. Ngunit, huwag ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang masunod. Tayo po sa ating buhay, kaya ba natin na magsakripisyo para sa iba? To die for others means giving what you have para ang iba mag-benefit. Meron kang pagkain, pero may kapatid ka na walang makain. Pwede mo ba siyang bahaginan ng pagkain mo para makakain o para sa'yo lang yon? Mayroon kang sapat na pera at meron kang kaibigan o kapamilya na nangangailangan. Kaya mo bang pahiramin sila nang hindi na ito pinatutubuan? To die for others means giving up something para mag-benefit ang iba. Kaya po ba natin ito? Maaaring sabihin natin hindi. Kasi mahirap. Tandaan po natin na wala namang bagay na madali. Sa pagsunod sa Panginoon, talagang sa una mahirap kasi nasanay tayo na ganito ang ating ginagawa, na tayo lang palagi ang inuuna, tayo lang palagi ang nauuna. Tayo lang palagi ang binibigyan ng atensyon. Pero mahalaga na matutunan nating mamatay para sa iba. Ibigay kung ano ang pwede para ang iba makinabang. Ang Panginoong Hesus, iniwan niya ang kanyang pagiging Diyos para sa kapakanan natin. Ang Holy Week na ito, ang Kwaresma na ito, nagpapaalala sa ating kailangang iwanan natin anuman yung sa tingin natin ay para sa atin lang, para ang iba ay makinabang dito. Kung kaya nating ipahayag ang Ebanghelyo, gawin natin. Kasi hindi lang tayo ang makikinabang dito, kundi marami pa. At ang ikatlo, Leave his status to glorify God. Ano bang dahilan? Bakit marami ang ayaw mag-iwan ng kanilang kalag- ng mataas na kalagayan sa buhay na ito para maglingkod sa iba, para pangunahan ang kanilang kapwa sa mabuting gawa? Dahil lang sa marami sa atin ang gusto, tayo ang pinaparangalan. Ayaw natin na yung iba makinabang sa ating pinaghirapan. Gusto natin, ay, dahil sa paghihirap ko, nakamtan ko yan. Gusto natin, ay, dahil sa pagtsatsaga ko, umangat ang aking buhay, umangat ang buhay ng pamilya ko. Gusto natin laging ako, ako, ako. Pero ang Panginoong Hesus ay sinasabi dito, kaya naman itinampok siya ng Diyos, itinaas, at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Kaya nga lahat ay sasamba sa Kanya at ipapahayag yung si Hesukristo ang Panginoon para sa kapurihan ng Diyos. Ang atin palang buhay ay dapat magpahayag ng kapurihan ng Diyos. Kahit na sa ating kalalagayan bilang tao, nahihirapan tayo na iwanan ang mataas na pagkilala sa atin para parangalan ang Diyos. Sabi nga ng mga kapatiran nating mangangaral ng salita ng Diyos, kapag nasanay tayo na tayo lang ang tinataas, ito na ang magiging buhay natin. Nakakalimutan natin na meron tayong Diyos na dapat nating itaas. Mga kapatid, sa pagdiriwang natin na ito ng Kwaresma, isang paanyaya at panawagan ang muling ipinaparinig, ipinapahayag sa atin kung paano na iniwan ng Panginoong Hesus ang kanyang pagiging Diyos para maglingkod sa iba, para mamatay para sa kapakanan ng iba, at para maitaas ang Ama at makilala ang pag-ibig ng Diyos. Inaasahan po sa atin na ito ang ating magiging buhay. Isa po itong proseso na dapat nating pagdaanan. At wala po ni isa sa atin ang nakaka- ang perpektong nakakasunod dito. Pero bagamat hindi tayo perpektong nakasusunod, tinatawagan pa rin tayong sumunod at lumakad sa halimbawang ito ng Panginoon. Kung sa ating sarili lamang, hindi natin to kaya. Kasi marami tayong kahinaan, marami tayong dahilan.
Pero sana hayaan natin ang Panginoon na tayo ay isaayos. Para tulad ng Panginoong Jesus, we can live our status for the sake of others and for the glory of God. Ito po ang mensahe ng Panginoon at nawa magsilbi itong paalala at ating ibahagi sa bawat isa. Tayo po'y manalangin. Dakila at makapangyarihang Diyos, muli ay pinupuri ka namin sa kabutihan mo sa buhay ng bawat isa. Salamat po sa mensahe ng buhay na napakinggan namin sa gabing ito na nagpaalala sa amin sa kahalagahan ng pag-iwan namin ng kung anumang mahalaga sa amin para lang ikaw ay maitaas, makapaglingkod kami sa iba at yung kapakanan ng aming kapwa ay aming maisaalang-alang. Opo, mahirap para sa amin na sumunod sa halimbawa ng aming Panginoong Hesus sapagkat marami kaming kahinaan, marami kaming dahilan, marami kaming gustong gawin para sa aming mga sarili. Subalit tulad ng paalala mo sa amin sa gabing ito, inaanyayahan mo kami at tinatawagang gawin ang halimbawa ng aming Panginoong Hesus. Salamat po sa buhay ng bawat isang nakinig, sa bawat buhay ng bawat isang nagbahagi at magbabahagi pa ng gawain ito. Dalangin po namin na tulungan mo kami na mamuhay ng naayon sa kalooban mo. Tulungan mo kaming maging tulad ng iyong anak na sumunod sa iyo at hindi niya inisip ang para sa kanya, bagkus ay inisip niya ang kapakanan ng sangkatauhan upang maibalik sa iyo. Pagpalain mo po ang bawat isa, lalo na ang mga kapatid naming dumaranas ng iba't ibang suliranin. Karamdaman, pagpanaw ng mahal sa buhay, pagkawala ng trabaho, at iba pa. Naway tulungan mo kami na laging magtiwala sa iyo at ang pag-ibig mo ang laging maghari sa aming buhay. Pagpalain mo rin po maging ang ministeryong ito ng The Blind Unity. Nawa pagbuklurin mo kaming lahat sa isang pag-ibig at ang ministeryong ito, bagamat ito ay online, ay patuloy na lumago sa pamamagitan ng biyaya mo. Bawat isa sa amin ay mga lingkod mo at ikaw po ang siyang tagapanguna sa gawain at ministeryo ng grupong ito. Kaya pagpalain niyo po ang lahat ng platforms na aming ginagamit, ang YouTube channel, ang Facebook Live, ang Messenger at TeamTalk. At nawa sa pamamagitan ng mga platforms na ito, maabot pa namin ang mga kapatid naming may kapansanan sa paningin at maging yung mga pamilya na magkaroon ng malalim na kamalayan, malawak na kaalaman at karanasan at kasanayan sa mga bagay na ito upang Maipaabot na ang pagkakaroon ng kapansanan hindi makakahadlang upang maglingkod sa iyo at makapamuhay sa bawat araw. O Diyos, itinatalaga po namin ang aming buhay. Ang aming pagkapahinga sa gabing ito, nawa ingatan niyo po kami at nawa maging maayos po ang buong magdamag at anumang aming alalahanin, ipinagkakatiwala po namin sa inyo. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli po, mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, mga kapatid. Purihin po ang Diyos sa katagumpayan ng ating devotion sa gabing ito. Ito po ang inyong nakasama, Pastor Faith Eunice Robante, nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsubaybay at pagdalo sa ating mga gawain. Ang pagpapala po ng Diyos ang siyang sumaating lahat. Amen. Magkita-kita po tayo bukas para sa pagpapatuloy ng Holy Week Reflections twenty twenty-five. God bless!